Mga lalaking mahilig magsuot ng polo shirts na may malalaking logo, malaki ang tsansang magloko, ayon sa eksperto. Sangkatutak na ang mga pag-aaral tungkol sa mga taong nangangaliwa. Isa na dyan ang pag-aaral mula sa University of Michigan, kung saan lumitaw na isang sign upang malaman kung ang lalaki ay handa kang seryosohin o hindi, ay isa sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanyang suot. Ayon sa researchers, mas malaki raw kasi ang chance na gumawa ng kalokohan at hindi magseryoso ang mga lalaking mahilig magsuot ng polo shirts na may malaking designer o luxury brand logos. Dagdag pa sa pag-aaral, ang pagsusuot ng mga lalaki ng mga ganitong polo shirt ay pang-akit nila umano sa mga babae para sa pansariling kagustuhan at pagpapakita rin ng kawalang interes sa long-term committed romantic relationship. Ilan lamang yan sa resulta ng isinagawang poll sa universidad. Ngunit kailangan pa ng maraming pag-aaral para suportahan ito. Ay meron na ring pagtutunay base sa pag-aaral. Kaya kung ikaw ay isa sa mga naghahanap ng the one na makakasama forever, maaari mo itong i-consider sa inyong pagpasok sa isang seryosong relasyon.